In the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Headlines.
Ang borders ng bansang Egypt maaring buksan para ho sa mga dayuhang nasa Gaza.
Ang Q C P D kakasuhan ang apat na sangkot sa pagkamatay ng isang criminology student ng dahil sa hazing.
Yun hong pagpapalakas sa Philippine Coast Guard, tiniyak naman ni Pangulong Marcos.
D S W D at iba pang ahensya, ibabalik po ang pamamahala sa mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated.
Ang B I naman mga kabrigada magdaragdag ng mga tauhan sa mga paliparan para ho sa undas at sa nalalapit na eleksyon.
At Brigada Group of Companies, ipinagdiriwang po ang ikalabing walong anibersaryo sa industriya.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo.
Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Miyerkules mga kabrigada, October eighteen, twenty twenty-three, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, inanunsyo ho ng Department of Foreign Affairs na maaaring buksan ng Egypt ang kanilang border para ho sa pagtawid ng mga dayuhan na mula sa Gaza. Ayon kay D F A Undersecretary Eduardo De Vega, maaari itong buksan sa mga susunod na araw kaya kailangan na maging handa ang mga Pilipino na lumikas sa lalong madaling panahon. Hindi naman nagbigay ng tiyak na petsa si De Vega para ho sa pagbubukas ng ligtas na daanan palabas ng Gaza, ngunit binanggit niya na ito ay bukas lamang para sa mga hindi Palestinians. Ayon raw kasi sa Israel, walang Palestinian na bibigyan ng pahintulot na lumabas ng Gaza na kapareho sa sitwasyon ng Ukraine. Dagdag pa ng opisyal mga kabrigada, nakapaghanda na ng mga bus ang D F A na maghahatid naman sa isang daan at limampung mga katao mula huyan sa Rafah border crossing papunta naman sa Cairo sa Egypt.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, magsasampa ng kaso ang Quezon City Police District laban sa apat na miyembro ng Philippine College of Criminology Chapter ng Tau Gamma Phi Fraternity dahil sa fatal hazing sa fourth year criminology student na si Aldrin Bravante. Ayon sa hepe ng Q C P D na si Brigadier General Redrico Maranan, sinimulan na rin ng mga investigador ng Q C P D na subaybayan ang iba pang miyembro ng Tau Gamma Phi na maaaring maiugnay din sa pagkamatay ni Bravante. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Criminal Investigation and Detection Unit ang apat na suspek nakakasuhan sa paglabag sa Republic Act eleven oh five three o Anti-Hazing Law. Kinilalang mga ito na sina Justin Artates, Kyle Michael Cordeta, Lexer Angelo Manarpies at Mark Leo Andales.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, tanggap tayo ng report. Pagpapalakas pa sa Philippine Coast Guard, tiniyak ho ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi titigil ang pamahalaan sa pagpapalakas ng kakayanan ng Philippine Coast Guard o P C G sa pamamagitan nito ng pagbibigay ng makabagong kagamitan at pagsasanay sa mga tauhan nito para mapalakas ang kapasidad ng bansa sa pagbabantay sa West Philippine Sea. Sa isang panayam sa ika-isandaan at dalawamput dalawang anibersaryo ng P C G kahapon, sinabi ng Pangulo na isa sa plano ng gobyerno ang pagkakaroon ng karagdagang forty patrol vessels.
Sinabi rin ng punong ehekutibo na mapalad ang Pilipinas dahil marami itong kaibigang bansa na handang tumulong upang mapabuti ang P C G. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, tiniyak naman ng Philippine Coast Guard na magagamit sa wastong paraan ang idinagdag na pondo mula ho sa pag-realign ng House of Representatives ng nasa two hundred million pesos na intelligence funds na para sana sa twenty twenty-four budget. Sinabi ho ni P C G W P S spokesperson Commodore Jay Tarriela na wala silang sasayangin sa ibinigay na dagdag na pondo.
We're going to uh, make use of it for our efforts in the West Philippine Sea and of course in other functions of Philippine Coast Guard that has something to do with maritime safety, marine environmental protection, and even maritime law enforcement.
Maalalang sinabi ng Kongreso mga kabrigada na dadagdagan ho nila ang pondo ng mga ahensyang nakatuon sa pagprotekta ng ating teritoryo sa West Philippine Sea kung saan kabilang ho dyan ang Philippine Coast Guard.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang D N D planong bumili ng tatlong C one thirty Super Hercules aircraft. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Plano ng Department of National Defense na bumili ng tatlong brand new aircraft units para sa Philippine Air Force. Ang tatlong C one thirty J thirty Super Hercules aircraft ay meron ng notice to proceed at nakatakda umanong dumating sa bansa sa July twenty twenty-six, October twenty twenty-six at January twenty twenty-seven. Ayon kay D N D spokesperson Arsenio Andolong, ang tatlong sasakyang panghimpapawid ay idaragdag sa kasalukuyang mixed fleet ng C one thirty ng P A F na ginagamit upang suportahan ang humanitarian assistance and disaster relief operation ng militar. Sinabi ng D N D na ang pagkuha ng nasabing aircraft ay bahagi ng Second Horizon ng Modernization Program ng Armed Forces of the Philippines. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, nangako ang Department of Social Welfare and Development kasama ang iba pang ahensya sa pagbabalik naman ng pamamahala sa mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Gagawa ito ng isang composite team na binubuo ng mga tauhan mula sa D S W D, Department of Health at Department of Education upang mangalap ng baseline data sa kalusugan at literacy ng mga bata, mga buntis at mga nursing mothers sa Sitio Kapihan, Surigao del Norte. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, Ang mga impormasyon na makokolekta mula sa mga residente ay magiging pundasyon ng gobyerno sa paglikha naman ng mga pamamaraan na makakatulong sa kanila na magkaroon ng mas magandang paraan ng pamumuhay. Dagdag pa nito na pangangasiwaan ng ahensya ang Human Development Component sa isinusulong na restoration sa pamamagitan ng paggamit ng Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services Program.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D O E naman mga kabrigada, nagbabala ho sa publiko laban ho sa mga individual na ginagamit ang pangalan ng mga opisyal ng ahensya para ho makapangikil ng pera. Brigada Aika Constantino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Department of Energy o D O E sa publiko kaugnay sa mga individual na gumagamit ng mga pangalan ng opisyal ng ahensya para makapanloko. Ito'y matapos na makatanggap ng ulat ang tanggapan ni Energy Undersecretary Felix Fuentebella na may mga individual na nanghihingi ng donasyon para sa Philippine Red Cross gamit ang pangalan ng opisyal. Ayon sa D O E, sa ilalim ng Republic Act sixty-seven thirteen o Code of Conduct and Ethical Standard for Public Officials and Employees, pinagbabawalan ang mga opisyal at empleyado ng pamahalaan na manghingi ng pera. Papatawan naman ng parusa ang sinumang nagpapanggap ng mga opisyal ng D O E at mapatutunayan na namimeke ng kanilang pagkakakilanlan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aika Constantino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inihayag ho ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na ang mga maaaprubahan na mga confidential funds ng ahensya ay gagamitin para ho sa pagpapatupad ng batas upang labanan ang smuggling sa sektor ng pangisdaan. Ayon kay Senador Koko Pimentel, maaaring magrekomenda ang Senado ng paglalaan ng confidential funds sa B F A R kung maipakikita nito kung alin sa mga anti-smuggling programs nito ang nangangailangan ng naturang pagpopondo. Kumpiyansa naman si B F A R Director Demosthenes Escoto sa papel ng Bureau sa pagsugpo sa smuggling. Dagdag pa nito na maaaring ipamahagi ito sa magiging monitoring control surveillance ng Law Enforcement Quality Control Inspection para ho yan sa ikalawang border inspection at quarantine registrations.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pinaghahandaan na ng Bureau of Immigration ang pagdami ng mga pasahero sa mga susunod na linggo dahil sa papalapit na barangay at sangguniang kabataan elections at ng Undas twenty twenty-three.
Ayon kasi kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, magiging long holiday ang October twenty-eight hanggang sa ikalima ng Nobyembre. Kaya inaasahan nilang halos apat na milyong arrivals ngayong taon. Simula raw October twenty-five, magpapadala na ito ng augmentation sa mga paliparan at wala munang makakapag-vacation leave sa mga personnel ng B I na itutuloy na hanggang matapos ang fourth quarter ng twenty twenty-three. Dagdag pa ni Tansingco, taon-taon na nila itong ginagawa dahil inaasahan na nila ang pagdagsa ng mga biyahero sa mga ganitong panahon.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, ipinagdiriwang ho ng Brigada Group of Companies ang ikalabing walong taong anibersaryo ho nito. Sa pamumuno nina Brigada Group Chairman at Chief Executive Officer Elmer V. Catulpos at Executive Vice President Yelsi Yasay Catulpos, napanatili ho nito ang tatlong edisyon ng mga newspaper sa Mindanao, T V stations, pamamahagi ng mga food supplements, drug pharmacies at mga radio stations sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas. Sa ngayon mga kabrigada, meron ng mahigit limampu na mga radio stations ang brigada na nagpapatuloy sa misyon nitong mamahagi ng totoo at patas na balita at serbisyo publiko.
Brigada Balita Nationwide.
Muli naman pong naka-offline ang website ng Kamara matapos na mapansin ang kahina-hinalang aktibidad nito. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, may nadetect silang kahina-hinalang aktibidad sa website ng Kamara, kaya minabuti nilang ayusin muna upang hindi na magkaroon ng panibagong aberya. Dagdag pa ni Velasco, maraming gustong ma-access o mag-access sa nasabing website at iyong iba naman ay galing pa sa ibang bansa. Una nang sinabi ng Department of Information and Communications Technology na nakitaan ng kahinaan sa cybersecurity ang Kamara. Nakikipagtulungan na ngayon ang Kamara sa Senado upang maghanap ng pondo para paigtingin ang cybersecurity ng nasabing institusyon.
Brigada Balita Nationwide.
Nakiisa naman si Senador Bong Go sa Department of Health at mga lokal na pamahalaan ng Bacoor, mga kabrigada, sa isinagawa hong groundbreaking ng panibagong Super Health Center. Inihayag ho ng senador ang layunin ng mga S H Cs na magsisilbing tugon sa lumalaking pangailangan ng healthcare facilities sa mga malalayong lugar sa iba't ibang mga komunidad.
Bilang adopted son ng Calabarzon, nangako itong ipagpapatuloy niyang ilapit ang serbisyong medikal mula ho sa gobyerno para sa mga Pilipinong mahirap na walang matakbuhan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, alam nyo ba na ang pagtataguyod ng malusog na gawain ay makakaapekto po sa pangkalahatang kapakanan ng inyong anak na teenager? Hikayatin sila sa regular na pag-eehersisyo, panatilihin ang balansing diet at ang pagkakaroon ng sapat na tulog. Bigyan rin ang ating mga anak ng kamalayan sa nutrisyon sa pamamagitan po ng pagtuturo tungkol sa kahalagahan nito. Isali sila sa pagpaplano at pagluluto upang magkaroon sila ng idea sa paghahanda ng mga malulusog na pagkain. Katumbas ng magandang pangangatawan ang pagkakaroon ng magandang nutrisyon. Perfect combo dyan ang Standout E S four Capsule na malaking tulong dahil sagana ito sa pampalusog ng katawan tulad ng vitamins A, B, C, D at E. Meron din pong nutrients na makukuha mula sa calcium, iron, sodium at zinc at pampatalas ng isipan sa tulong po ng taurine. Standout E S four Capsule, simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. End stunting now.
Brigada Balita. Brigada Balita. Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, kasalukuyan hong walang nakikitang bagong bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Meron pong isang bagyo pero ito'y sa bahagi ho ng Continental Asia at hindi po ito makaaapekto sa ating bansa. Ang patuloy ho nating mararamdaman ay ang northeasterly wind flow na nagmumula naman sa Hilagang Silangan, partikular sa Northern Luzon. Magdadala po ito ng maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan. Nagpapakita rin ito na malapit nang pumunta ang bansa sa panahon ng hanging amihan.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa palitan naman ng piso sa iba't ibang foreign currency. Ang U S dollar ay nasa fifty-six point seven four, ang euro ay sixty point zero one, British pound sixty-nine point one two, Australian dollar thirty-six point one two, Canadian dollar forty-one point five seven, Singaporean dollar forty-one point four seven, ang Swiss franc ay sixty-three point zero three at ang Japanese yen ay thirty-seven centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan.
Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang po ang ibuprofen plus paracetamol, Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Happy eighteenth anniversary sa Brigada Group of Companies. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and the News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.